Hello. What's up mga kabos? Andito naman tayo mga kabos sa barko natin na pinapagawa natin mga kabos. At ang gagawin natin ngayon mga kabos, kakain po tayo kasi mga kabos. Kasi gutom na tayo. Ayan mga kabos, kakain po tayo ha. Ipakita ko sa inyo mga kabos kung anong ulam natin. Ayan mga kabos ha. Hmm. Ayan mga kabos. Mm, ayan ang ulam. Unang subo para sa atin. Okay, malapit na dadaong tayo natin mga kabos. Tumunog na yung barko mga. Boss out pala mga boss. Ang pinakamahal nating asawa mga boss. May baon pa tayo mga boss. Isang barbecue. Ano mo ha? Hmm. Ubangan mo ha? Yan. Nasa barko po tayo ngayon mga boss. Hmm, yan mga boss, nasa barko tayo. Hmm, dito tayo. Mama. Hmm. Yan sabi mo, ayan. Hmm. Chill lang yan, chill chill. Hmm. No, shout out pala, shout out. Hmm, shout out na rin sa driver ng pogi natin mga ko. Yan mga ko. Yan. Hmm. Ano ba to? Galaw. Ayan.
Ang bilis naman. Parating na.
Lapit na no. Lamig, lamig yung C R doon no.
Grabe naman C R na yun. Maganda pa man magtambay doon kaysa sa truck. Nagdawag aircon lagi. Kuyawan ako magsuot eh. Papasok kasi sa may loob ng tunnel, pre.
Ha?
Papasok kasi sa loob ng tunnel.
Tunnel.
Yung dalawang isda na, di ba, papasok yun sa loob.
Ha? Ah. Ito na lang, di ba? Kaikot.
Oo.
Isang dalawang oras ang tinakbo.
Dumaan.
Oh, thank you, thank you. Oh, shout out kay Alma B.
May dinaanan pala sila Dudong, pre.
Ano?
Ayun oh. Maynila to eh, oh. Pinabuksan pala.
Hmm. Yung tao yan, tinawagan yan.
Enforcer na M T P B, oh. Ayun oh. Pinadaan siguro sila doon, oh.
Oh, shout out kay Lonsky Tortuga.
Kanina?
Shout out sa'yo, shout out. Andito kami sa Marinduque. Gay, kaon, kaon. Ano tayo? Ayun tayo. Mamaya, bababa tayo ng barko, ha. Ayan yung mga tauhan natin, oh. Nag-aayos na. Kain mo tayo, kain, kain. Ano tayo magtambal yung sana? Palusong. Malapit yung sana.
Basta tawagan natin. Ano masabi? Diyan sa port, pwede dyan. Kabahayan na yan pag lumabas na tayo dyan.
Wala na yan, wala na. Dugay na waka uli. Apike sa kwarta.
Ibabang dilon!
Hmm. Kaya mamaya, pakita ko sa inyo ah.
Ibabang tilon. Ayan ang binaba ng tilon.
Kaya makikita nyo na mga boss.
Ayan na. Marinduque, Mogpog. Mogpog pala ito pre. Mogpog, Marinduque.
Oh, Mogpog.
Mogpog. Ayan na si ano. Si Kapitan, si ano. Si, ang tawag dito, <laughs> Chief Mate. <laughs> Ayan, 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 si Albert. Ayan ang binaba ng tilon.
Watch out, watch out, watch out.
Ayan na. Marinduque, Mogpog. Mogpog pala ito pre. Mogpog, Marinduque. Ayan na si ano. Si Kapitan, si ano. Si, ang tawag dito, Chief Mate.
Ay mga boss, mababa muna tayo ha. Titingnan muna natin.
La.
Eh, napakahirap. Ah, mga boss. Titingnan po natin taas mga boss. Aakyat po tayo, aakyat tayo. Ito yung kargamento natin mga boss, oh. Ayan. Ayan yung unit natin mga boss. Akyat tayo sa taas mga boss. Pakita ko sa inyo mga boss kung nasaan tayo. Ayan mga boss, nakikita nyo mga boss. Ayan. Yung mga kapatid natin mga boss, andyan mga boss, oh, yung mga unggoy. Ay, ay, ay. Dito na mga boss, bababa na tayo mga boss. Titingnan natin mga boss.
Bababa na yung isang puki. Ah, binaba na yung angkla mga boss, binaba na. Ayaw nito mga boss, oh. Yan ang karga natin mga boss. Ayan mga boss. Daong na tayo mga boss. Oh, ayan mga boss, pantay lang. Ayan mga boss. Pantay lang yan, maganda sakyan mga boss, pantay lang. Ayan mga boss. Ah, shout out sa inyo mga boss. Shout out sa lahat ng mga followers natin dyan. Ayan mga boss, lalabas yung unit natin mga boss ha. Maganda mga boss, plain na plain mga boss yung dadaanan natin mga boss. Sobrang pantay lang, kaya hindi masyado tayo nahihirapan. Ah boss, kakadaong na natin. Ah, Port of Bala Balanagan. Port of Balanagan mga boss, andito na tayo. Shout out sa sa inyo dyan.
Dala, sabay lang mo na kayo na, sabay. Wala kay alis at may medyo atas pa.
Oh.
Kalabas dito ng trailer.
Ayan mga boss. Ang daming pasahero mga boss. Pero yung sakay mga boss, nasa sasakyan konti lang. Sa atin ang susunod niya mga boss. Ayan mga boss, lalabas ang unit natin mga boss. Ayan mga boss, lalabas ang mga boss. Oh, shout out sa piloto natin dyan. Good sa good. Diretso, diretso. <coughs> Diretso. Diretso. Ah, ayan po mga boss. Nakababa na po tayo sa ano, sa barko. Ah, ito ang pinakapoging driver natin mga boss. Oh. Shout out sa inaiwan sa garahe. Ayan mga boss, ando na. Ayan mga boss. Bababa na tayo. Akyat na tayo sa unit natin mga boss. See you tomorrow. Bye-bye.
Gulat kayo, no? Laki ng mga karga ko, no?
Gulat kayo na.
Para sa Marinduque yan, para sa inyo yan, mga guys. Ayun na si Paringgak, oh. Paringgak. Shoutout kay Paringgak, oh.
<laughs>
Alam mo, paring Jack, di kami makakasakay ha. Kilala kami dito eh. O, biyahe na kami dito eh.
Puta, ang ganda ng daanan bro. Pantay na pantay.
Ang ganda ng isla to.
Oh.
Talaga maligo talaga.
Ibigay yan sa'yo pre, bro. Doon ka sa tok-tok. Tumira.
Hindi. Problema ako, bibili ako sigarilyo eh.
<laughs> May bangka ka mo doon. <laughs>
P P A
Ah. Ayan mga boss.
P P A ba, P P A?
Hanggang dito na lang mga boss ha. Maraming salamat.